Ang delivery ko, two thirty-four na lang.
Kaso, kaso nga lang ma'am, ito po kasi lumabas sa amin.
Last time, ganyan din eh.
Ah, ano nangyari ma'am?
Sabi niya yung hindi, buti yung kuya, twenty pesos lang.
Mm.
Tapos binayaran ko pa rin ng buo kasi okay lang sa akin, twenty pesos. Ayan kuya, five hundred pesos oh.
Mm. five hundred.
Ayan kuya, oh, kahit ano pa. Oh. five hundred eighty-three.
Kaso may lumabas pa rin na negative ma'am, eight seventeen. Ayun no, ito yun no, eight seventeen.
Ayun nga kuya, oh, nag-ano sila. Ay, ano naman yun kuya eh. Mina-minus kasi yan kuya, diba? Oh. Oh, minus.
Ay, hindi ko lang alam ma'am.
Ayan yung ano namin, oh. Minus mo sa, oh. Panda Pay balance kasi kuya nagbabayad. Kaya mina-minus sa Panda Pay balance.
Mm, hindi ko lang alam ma'am. Kaso ma'am, <laughs> wala talagang alam dyan ma'am eh. About sa mga apps.
Ano gagawin ko dito? five hundred eighty-three ko.
Hindi ko lang <laughs> alam ma'am. Kasi ito lang po yung collection din namin ma'am. Kung ano lang din po yung nalabas ma'am, yun lang din po yung sinisingil. Sana ma'am? <laughs> Hindi po ma'am. Nagre-remit lang kami ma'am, seven eleven lang po.
Ay, ang expected ko, two hundred plus lang babayaran ko.
Kasi may minus na yung ano, binayaran nyo na yung ano.
In-expect ko kasi yung five hundred plus dito, yun yung na, sa ano ko yun eh.
Mm.
Hindi ko pa ginagastos.
Ayun lang ma'am, i-concern nyo na lang kay Panda kung paano babayaran. Ay, paano ibabalik yun.
Sira ng seven ko lalagay.
Ito po ma'am, ah, dito rin po yung ano ma'am. Ang gusto niyo ma'am, I D ko rin po ma'am. Kunin niyo ma'am.
O kasi kuya, isasend ko na lang sa ano. Kasi sa,
Ito ma'am, may profile naman ako dito ma'am.
sa corporate account ko po kasi ito sa, sa work.
Mm.
I-picturean ko lang po para isasend ko dun sa ano namin.
Mm. Ito ma'am, picturean niyo yung profile ko ma'am. Tapos yung worth nung ano, nung babayaran. Ito po. Ito ma'am, may I D rin po ako dito ma'am. Baka dudahan niyo ako ma'am eh.
I-raise ko na lang to sa company.
Ah, ah, ma'am. Yan. Tapos ito yung ano ma'am, picturean niyo na rin yan ma'am.
Hindi ba nakalagay dyan kuya yung ano?
Wala ma'am, yan lang din po. Collection cash na labas.
Kuya, la, ano pa yan eh. Ayun no, nagbawas na sila dun sa Panda Pay ko kuya eh. Balance ko. Hmm. Nag-top up, nag-top up pa nga ako eh. Para mag-sakto eh. Hmm.
Hmm. Kaso hindi ko talaga alam.
Hindi, cancel mo lang. Hindi, ay, hindi ah.
Sige ma'am, i-cancel nyo na lang ma'am para walang problema ma'am. I-cancel nyo dyan ma'am, di sa akin. Wala po kasing pagkakancelan dito eh. Maraming salamat po sa serbisyo nyo. Kaganyan. Wala naman po kami nilalaman dyan ma'am eh. Tapos pag initan nyo kami mga rider ma'am. I-ano nyo po. Kukoncer nyo pa po na ganito ganyan. Kaya nga ma'am, tapos pag initan nyo ma'am, rider. Huwag naman sana ganun. Deliver lang naman kami ma'am eh. Tapos ganyan pag gagawin nyo, ang baba na nga ng fare ni Panda, tapos gaganyan nyo pa kami. Huwag naman po sana kayong ganyan. Tao rin naman po kami ma'am, tatrabaho lang eh.
Wait lang kuya, i-ano ko lang sa
Cancel nyo lang ma'am. May concern kayo ma'am, kay Panda kayo ma'am, kasi kung ano lang po yung nalabas dito sa amin, yun lang din po yung sinusunod namin ma'am. Di naman kami nagdadagdag ma'am eh.
Wala na, nakita na yung.